Lang. <laughs> Pahirapan akong ka-picture. Di video na.
Naagiw na.
Agiw ba?
Damo kapal.
Mga gagamba pa nga.
Buti kay takbo eh.
Oo, buti kay ipis. Check ninyo mga hamba, Jay.
Nakakapatay ba ng ano yan?
Katukin mo yung mga hamba.
Sprayin mo nga yung ano yan ah.
Alin?
Ayun, ayun, yung tinan mo. Ayun, ayun. Ayun, nakakamatay ba ng yan, yan. Inaano yan, yung agay-ay.
Bok-bok, ano po?
O, bukbok.
Sige po.
Bukbok.
Meron din ba kayo?
Para mamatay yung mga ano.
Jay, picture kita. Alex, para ano?
Binubukbok yun eh.
One, two. Okay. Lagyan natin mga pinto.
Ito na i-video para isang pasa na lang sa kanya. Para mapatay-patay ang mga ano riyan. Yung unos.
Hindi makalabas.
<laughs> Natutuyo naman yata yan.
Apo.
Oo, huwag mo lang papupunasan. Ano siya nga?
Oo.
Pati likod. Likod, harap.
Yun ang pero siya ang bahay ko. Ang kisame ko ubos ng ano, unos.
Unos.
Oo. Ayun, napilitan ako magpalit ng plastic. Yung PVC channel. Oo. <clears throat> Pakamahal pa. Maganda nga mura-mura sa ano.
Ano yung gamit ito? Nalalagyan ko kasi mga kisame mamaya, yung mga mapatakan.
Ay, ito, ano, igit na na lang yan. Kay Tony Banks yan.
Jadi, lalagyan mamaya ito.
Sa mga solar.
Oo. Ano naman iyan? Tawag rito. Hardiflex yan.
Hindi, plywood lang eh.
Ah, plywood lang ba yun?
Oo.
Lagyan mo lahat, JD.
Plywood yan, pero ano yan, marine. Marine yan. Eh kaso, ang ani naman wala pinapatawad.
Oo.
Kahit ano.
Kaya sa gitna ng kurtina, JD. Sige, sige ba? Sa gitna. Ayan. One, two.
Okay. Wala lang rito, ano eh.
Wala.
Ito, JD. Ano yung mga ito?
Yan, tayo mo. Yun ang ano eh. Bukbuk yata yun o ano.
Unos.
Hindi unos yan. Kasi ang unos kasi ang ano, bilog.
Bokbok nga.
Bukbuk yan.
Mga tayo.
Mm. Ang tae kasi ng unos, bilog. Yung parang ano, buhangin na maliliit.
Buhangin bilog yan eh.
Oo.
Bokbok yan, ano, yung buyag-buyag.
Oo. Yung ganyan, bukbuk yan. Bukas ba? Ah, nakasara.
Sarado.
Wala.
Ano lang.
Nakasara.
1, 2. May laman kaya ang mga hanging cabinet ro?
Ay, hangin cabinet. Pag mo nang ano yun eh. Hindi naman bubukbukin yun.
Ah, plastikin na.
Plastic yun eh. Ano yun? Yung kusot yun, laminated.
Hmm.
Hindi naman kinakain ng ano yun.
Plastic po ba ito?
Oh, laminated yan.
Ganda na.
Ganda na, parang hindi.
Oh.
Pati JD yung ano, yung ganda nga na ay sinintohan eh.
Lahat yan.
Galing nun.
Laminated lang to lahat.
Kunin mo agran na tanding. Nasaan ang agran?
Nasa labas ako.
Kunin mo agran, lagay mo rito. JD, rito ka. Ano yung mga kaysa?
Yan, mga laminated ito.
Ang galing.
Yung ano yan, yung kusot.
Ganda pati. Ang ganda, ano eh.
<clears throat> Parang tapon. Oh, maganda talaga yan.
Ito, sa gitna rin. Ito, sa gitna rito.
<laughs> Laki ng ano ba?
Ah, kuya ka JD. Exhaust na eh.
<laughs> Exhaust. <laughs> Nasaan ang ano niya?
Ginagagamba na ako.
Nagagamba na. <laughs>
Ah, po.
Maganda nga, pinalagyan ng caretaker ito. Kung wala, hindi lalong ano na ito.
Ang galing mong basahan. Huwag.
Sabi.
Lilipad gamot natin.
Ano yung bomba?
Bomba, din.